Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Matapos ang nangyaring binansagang Drag Me to Hell presscon, ay marami ang nagulat sa mga pinakawalang patutsada ni V P Sara. Gulat na gulat ang ilang political analyst at mga politiko sa tinawag nilang pagwawala ni Inday Sara. Ating balikan ang mga nakakapanindig balahibong mga salitang pinakawalan ng Vice Presidente.
Okay, hindi ako umiiyak, hindi ako nagko-cocaine. Malamig yung aircon. They can drag me to hell. Pagdating nila dun, ako pa rin yung presidente ng impyerno. Imagine myself cutting his head. Gusto ko, ganun din ang gusto ko gawin doon sa mga katabi ko. Yan yung batang yan, ang mapuputulan ng daliri diyan sa fiasco ninyo sa West Philippine Sea. And then, I'll cut his head. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee, one of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo, tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat. Merong mga nakakita. May ibang tao. Siguro, ano, yun yung rason para, ano, ganito, gawin ko, bullshitin ko sila ng bullshitin. Bullshit kayong lahat. Drag me to hell. I don't take bullshit from anyone. Even President Duterte. That is the reason why. So, I will not take their bullshit. Bullshit sila. Sila ang bullshit. Bullshit, bullshit, bullshit.
Matindi ang mga sinabi ng political analyst na si Ronald Llamas kay V P Sara nang kanyang mapanood ang presko nito.
Ah, grabe. Inulit ko ulit. Pinanood ko ulit ng ah, ikalawang beses. Ah, gusto ko lang masigurado na yung sinabi niya ay sinabi nga niya. Medyo kinurot ko nga yung sarili ko eh. Gising ba ako? Hindi. Baka binabangungot ako. Pero medyo grabe yun na. It's uh, worse than a meltdown. It was uh, para siyang very unhinged. Yung lumampas ka na sa limit of what is proper or even improper. Yung sasabihin mo na huhukayin mo yung bangkay at itatapon mo sa West Philippine Sea. Yung sasabihin mo na ikaw ay, ikaw ay sinisipon lamang pero hindi ka nagko-cocaine, two, three times. Tapos yung sabi mo B S, B S, B S for five times. So, tapos yung pamumugot ka ng ulo. Actually, Karen, in my forty years in politics, ngayon lang ako nakakita ng ganito. <laughs> Na ganitong klaseng, uh, hindi lang siya toxic eh. It's morbid. Medyo morbid yung atake mo.
Pati ang mga senador na sina Chiz Escudero at Koko Pimentel ay hindi rin makapaniwala sa kanilang napanood dahil di nila maisip na makakayang sabihin iyon ng Vice Presidente. Ayon naman kay House Assistant Majority Leader at Zambales First District Representative Jay Khonghun, wala raw tao na nasa tamang pag-iisip ang makakapagbigay ng pahayag na iyon, kagaya ng mga sinabi ng Vice Presidente. Prangkang sinabi ng kongresista na hindi raw stable ang pag-iisip ng Vice Presidente. Base sa kanyang mga sinabi ay nagpapakita raw ito ng kanyang pagkabayolente. Bagkus, kailangan daw nito ng isang masusing psychological assessment para masigurong kaya pa nitong magpatuloy ng pagsilbi sa bansa bilang Vice Presidente. Ayon naman kay D O J Secretary Boying Remulla, talagang nakakabahala ang mga pinagsasabi ng Vice Presidente sa kanyang presscon. Marami raw ng mga moral principles ang nalabag ng Vice Presidente sa pagpakawala niya ng mga nakakagulat na mga salita na yon laban sa Presidente. Pero para naman sa kaalyado ng mga Duterte na si Senador Cynthia Villar, sadyang galit lang ang bise dahil sa inusig ito ng husto, kung kaya't nakapagsalita ito ng ganon dahil sa sobrang galit.
Eh, siyempre galit eh. Kung ano-ano na iisip kasi galit. Kasi I think ah, masyado namang pinrosecute kaya nagagalit. So, siguro yun ang reason doon. But ah, sana mag ano na lang, mag ah, bati na lang para walang problema.
Ayon sa ibang kritiko ng Vice Presidente, ang kanya raw inasta sa preskon ay pagpapakita lamang kung paano niya hawakan ang kanyang pamumuno sa siyudad ng Davao bilang alkalde noon. Sigurado raw na walang kumukontra doon kay Inday Sara dahil paniguradong may kalalagyan ng sinumang hindi sasang-ayon sa mga desisyon ni Sara Duterte bilang alkalde. Ang ganitong kalalim na hidwaan ng presidente at bise ay hindi na talaga normal.
Ito na yata ang pwedeng tumatak sa kasaysayan ng Pilipinas patungkol sa pinakamalalang bangayan ng presidente at bise nito. Marami ang nagsasabi na kung sakaling tumakbo at manalo sa pagka-presidente si Sara Duterte sa twenty twenty-eight ay paniguradong may kalalagyan ng mga taong naiisip niyang may kagagawan sa kung anuman ang dinaranas niya ngayon. Siguradong gagantihan daw niya ito ayon sa tansya ng ilang mga sumusubaybay sa takbo ng politika. Sa totoo lang, ay wala pa talagang pwedeng pantapat ang administrasyon ngayon ni B B M laban kay Sara Duterte para sa twenty twenty-eight presidential election. Kung totoong si House Speaker Martin Romualdez ang gagawing standard bearer ni B B M, ay malamang sa malamang na lalampasuhin ng ito ni Sara Duterte pagdating sa botohan. Ilan sa mga makukonsiderang pwedeng may laban sa twenty twenty-eight kontra kay Sara ay sina Senador Raffy Tulfo at Senador Risa Hontiveros. Pero ganun pa man, ay mas mataas pa rin ang popularidad ni V P Sara kumpara kina Raffy at Risa. Maliban na lang kapag madurog talaga ng husto ang pagkatao ng Vice Presidente at tuluyan ang mabago ang desisyon ng mismong mga taga-suporta nito. Isa lang ang nakikitang pwedeng tumapat at posible pang tumalo kay Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Ito ay kapag i-endorso ng Malacanang bilang susunod na Pangulo ang dating Vice Presidente na si Leni Robredo. Ang tanong, posible kayang gagawin ito ni B B M para masigurong hindi mananalo si Sara nang hindi sila magantihan ito? Ikaw, sa tingin mo ba'y masyadong bayolente si Sara Duterte?
And then I'll cut his head.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.